So, nandito na tayo ngayon sa Talisay, Batangas. Dito na tayo sa Talisay, Batangas ngayon. Stop over lang tayo kasi para makuha natin yung mga magagandang view rito at makikita ninyo.
Ito oh, yung time na to, ay, uh, pupunta tayo ngayon sa Batangas yun. Punta tayo dito sa, ano, sa ating mga tropa rito sa mga Tanauan, Batangas. Madanidid din rin nga tayo dyan eh. Mga sign up, sign up yung mga mga natin, yung hand, handshake, handshake, mga, yung mga senyalis natin sa mga kamay. Oh, mga ganun-ganun pa, oh, umikot-ikot ang ulo pa. Mga ganyan-ganyan din tayo ng kamay, siyempre, yung mga sign, sign, parang sign language ba? Ah, mga dito parting to, nasa Tagaytay na tayo eh. Yan, sayo-sayo lang tayo, kita mo. Pasinyos-sinyos tayo, parang akala mo talaga, totoo talaga na papagalitan kilat. Uy, pabambing-bangin pa po. Naku, ay na ako bangin-bangin na. Yan, napupunta na tayo Talisay yan. Along Batangas na tayo. Ay, alo yung along Tagaytay na pala. <laughs> Diretso na tayo, siyempre, magandang umaga sa inyo lahat. Andito na naman si Jpro Auto Works, papunta na naman po tayo sa ating service. Pupunta po tayo sa Talisay, Batangas. Itong part na to, siyempre, ay, nagutom talaga tayo itong umagang to kasi itong bang part na to, mga pantang, ano to eh, seven thirty or seven o'clock ng umaga. Nako, ito, gutom na gutom na ako. Ngayon, kakain muna tayo dito sa may Talisay, Batangas, sa may kanto ng seven eleven, malapit dito, sa may Minute Burger. Yun. Kakain muna tayo rito ng, ano, ng pares. Yung pares pala na dito, meron pala rito ano, meron pa rito ng ano, eh, mata. Mata ng baka, mata ng, ng tao. Ay, wala pala. Meron tayo, meron siguro silang balat. Tapos meron silang pares, meron silang ano, yung tinatawag na parang overload pares. Tapos meron din sila ng mga lechong kawali. Pero affordable, si sixty pesos lang. Hindi ka tulad kay Diwata, one hundred pesos. Napakamahal. Pero ito, solid, napaka, napakamura. Tsaka masarap to. Lagi ko binabalik-balikan to.
Eh, ito yung gagawin natin sa sasakyan. Oh. Ayan, oh. Na Nissan Terra. Ito sa Tanauan, Batangas. Yun. Solo basag lang tayo. Ano. Wala tayong kasama. Solo lang tayo.
Ito, ipapakita ko sa inyo yung Nissan Terra na punong-puno na scratches at namumuti siya sa scratches. Ang daming swirl marks, as drain, tsaka talagang nakakadismaya. Kung sakaling bibili niyo to, talaga ma- madidismaya ka. Yan o. Ay, nako, namumuti. Ayoko sa, ayaw kong bilhin. Pero pakita natin yung nagawa natin konti. Ayun ang kabila. Makita mo yung difference? Swirl marks, namumuti.
O, balik tayo sa kabila. Balik tayo sa kabila. Di ba tayo sa kabila? O, wala nang scratches. Mamaya kukutin na rin to. No, sisimulan ulit natin. Eto na, type na ako ng mukha dahil kailangan timulan kasi ako lang mag-isa dyan. Wala tayong kasama dahil oh, pigtatatanggal natin yung mga kasama natin dahil medyo sablay. Papasok na yun, option buwas. Yan, ayaw na ayaw natin yan. Sa ating mga kasama, sana naman ay sinabing papasok, papasok. Eh, siyempre ako naman umaasa, hindi natin pwedeng uh, umayo sa client dahil wala kayo. Pero kaya natin mag-isa, itrabaho natin maayos, kahit kinabukasan tayo buwi, or alas dose tayo buwi ng gabi, kaya-kaya natin. Yun, yan, mamano-manohin natin. Sisimula natin ang one step polish, one thousand grit compound. Tapos two thousand five hundred grit compound, tapos three thousand eight hundred grit compound. Tapos saka natin si ceramic mamayang gabi. Yan. Mapakita muna sa inyo kung paano natin ginagawa. Dahan-dahan, ganito, kaliwa, paanan, kaliwa ulit, paanan. Dahan-dahan, yan. Hindi natin kailangan ng maraming kasama. Pero kailangan nating magtrabaho para sa ating pamilya. Kasi meron tayong pangarap. Meron tayong kailangan makabayaran. Lipat naman tayo sa kabila. Tama na tayo dito sa unahan. At tanggalin natin yung mga acid rain. Sobrang dami ng acid rain. Buong katawan. Ayan na. Tanggal muna natin. Kailangan natin siyang mabaran muna. At tanggalin ang mga uh, acid rain. Nababaran muna natin kasi para pag binapin natin, mas solid. At hindi na masyado tayo mahirapan pag binapin natin. Wala na siya. Kumbaga, unang padaan, wala na agad yung mga ano, watermarks. Ang priority natin is yung mga swirl marks na lang. O, lipat tayo sa kabila. After nito. Yan na. Nabaping natin to, itong side na to. Natapos na ating side na to, na one, two, two, three step polish na natin siya. Eto na, sabi na mga ating mga tropa dyan, napawaw sila. Sabi niya, paano mo ginawa yan? Niliha mo ba yan? Sabi ko, hindi ko po niliha yan. Eto, papakita ko mano-mano. Yan. Number two step, papakita natin. Yan. Siyempre, babapingin natin maayos. Punasan muna natin. Ating mga madudumi, baka mamaya may mga bato-bato kailangan punasan. Sa ating papolish muna ng number two. Yan. Yung number two natin, ang gamit natin sa men's hair na uh, two point five. Grit. Yan. two thousand five hundred grit, binabaping muna natin na maayos. Siyempre, sinabi ni boss, ayusin. Kasi pambenta to. Itong otong to, halos bago na benta to, hindi tumagal lang isa, dalawang linggo, nabenta agad ni boss. Pero sus, napakasulit. Nabili nito kasi talagang napakakinis. Binabaping na natin.
Recording muna tayo dito sa ating ano, uh, portion na to kasi gawa ng, siyempre, ah, uh, mahirap magsalita na magsalita sa harap ng camera. Kasi, siyempre, habulin natin yung gawa natin. Yon. Manood muna kayo mga idol, mga paps, papsi, mga madam, mga sisters, ating mga kamag-anak. Shoutout muna dyan sa Neighborhood. Neighborhood Music, yan, sila Ice Boy, Ninong J, Josta, si, ah, uh, ah, uh, ating idol na si, ano, si old school rapper, na si, ano, si Ken Kev. Yan, si, ano, Kenker natin. Tapos mga idol natin, mga future natin, siyempre, yan sila, ano, yan sila mga, mga tropa natin, Neighborhood. Neighborhood, shoutout sa inyo lahat. Yan, baba na ulit tayo. Dire-diretso lang tayo, kahit tanghali ka, kailangan hapon, dire-diretso rin tayo. Pero kasi hindi tayo pwede tumingin kasi dalawa, tayo, tayong, tayong mag-isa lang. Uh, itong time na yan, pinag-isip ko din, dito ako matutulog sa Batangas. Uh, dito sa may Tanauan. Pero sabi ko, uh, sa sarili ko, matatapos kong medyo maaga to. Or gagabihin tayo, pwede tayo matulog, pwede tayo umuwi. Yan. Diretso lang tayo mga idol. Siyempre, wala tayong isip iba. Wala tayong aasahan iba, kundi sarili lang natin. Susumikap lang tayo para sa atin, para sa pamilya natin. Pero dapat ha, ayusin natin yung trabaho. Yun lang po mga idol, maraming salamat po. Kunti niyo lang po kayo sa panonood mga idol, maraming maraming salamat po. Sa panahon to, ah, panahon to, bila, tinitignan tayo ni boss, si Boring natin dito sa Tanauan, siyempre, ah, Batangas. Tinitignan niya kung paano yung ginagawa natin, tuwid po natin o sinusurgat natin. Pero siyempre tiwala siya sa atin, siyempre iiwan na tayo. Pero alam niya naman yung kalidad natin, one hundred percent, two hundred percent. Siguradong kalidad na kalidad, siyempre. Hindi natin mamadaling yung trabaho. Uh, talagang magpupuliduin natin hanggang matapos na ay gabihin tayo. Kasi si Bossing alam naman yung quality natin kahit gabihin. Or, dito tayo matulog, papayagan naman tayo niya ni Bossing. Ano, napakabait ng mga taga Batangas. Sobrang mabait niya. Shoutout kay Jay Romero, ng taga Batangas. Shoutout kay Boss Jolan, yan. Kay Boss, ah, natin dito sa Batangas, may-ari ng shop, Boss Bolan. Papakita mo natin yung ating mga na-finish. Siyempre, oh, pakita mo natin, flex mo natin. Flex mo na natin, siyempre. Yan, pagkatapos niya natin na i-flex, hawasin mo natin. Ito ang bandang alas kwatro trenta na to eh. Yan, pahapon na, tatanggalin mo natin yung mga ano, yung mga, mga tirang compound. Tanggalin muna natin yan.
Winashing natin ng power hose. Inom natin kay Bossing. Yan, kay Bossing Wolan. Itong time na to, mga eight thirty na to, or alas otso ng gabi. Sinuobi na natin siya habang gas din tayo. Test mo natin yung mga nagawa natin. Front, side, yan side, yan. Uh, parang salamin na raw, sabi ni Bossing. Kahit nung makarawan siya, kinabukasan nakita naman nila kung gaano kaganda ang ating ginawa. Talagang salamin na salamin. Hindi siya ganito dati, pero napakaganda raw. Napakasolid daw. Sabi ko, mabibenta natin ito. Walang isang linggo, walang dalawang linggo, walang isang buwan, mabibenta na to.
Yo, what's up? Ginabi na nga tayo dito sa uh, Tanauan, Batangas. Ito, solo basag lang tayo kanina. Ito yung natapos tayo. Ayan o. Yan. Tinira natin yung uh, Nissan Terra na two thousand na yan pre. two thousand, two thousand three ata yan na brand new pero napakadugo. Sobrang daming swirl. Pero ngayon, napakakintab na. Kita nyo naman oh. Yan. Sobrang kintab na guys. Ah... Uh, yung magpapagawa, magpapaschedule, message lang kayo sa J, Jpro Auto Works. Tapos meron din kami YouTube channel na Boss J Pro Production. Abangan nyo ako sa mga YouTube channel ko, YouTube video ko. Ingat, peace out.